Porsigido ang mga senador na kasapi ng Senate Committee on Energy na isailalim sa review ang prangkisa na ibinigay sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Ito'y kaugnay ng pagdinig sa nangyaring malawakang brownout sa Panay at Negros Island mula January 2 hanggang January 5, 2024. Sa katunayan ay nagboluntaryo si Senador Francis Tol Tolentino na siya ang babalangkas ng mga pag-amyenda sa Republic Act 9511, ang batas na nagbigay ng prangkisa sa NGCP. Paniwala ni Tolentino, kailangan maging mas transparent ang NGCP kapag may nangyayaring aberya sa kuryente, maliban pa sa pag-amin ng pagkakamali kung sila ang may kasalanan sa nangyari sa Panay at Negros Island. Ganito rin ang pananaw ni Senador Sherwin Gatchalian dahil hindi ito kumbinsido sa pahayag ng NGCP na normal pa ang grid noong panahon na nag-bog down ng isang planta ng Panay Electric Development Corporation o PEDC 1 noong tanghali ng January 2. Para sa chairman ng komite na si Senador Raffy Tulfo, malaki ang pagkukulang ng NGCP sa nangyaring brownout sa Western Visayas. Hindi ito naniniwala sa paliwanag ng korporasyon na ginawa nila ang kanilang trabaho hinggil sa Panay Island brownout alinsunod sa itinatakda ng Philippine Grid Code. Kinastigo pa nito ang mga opisyal ng ERC o Energy Regulatory Commission at Transco Transmission Corporation dahil sa pagiging malambot umano ng mga ito sa pakikitungo sa NGCP. Nagpahayag naman ang kahandaan ng NGCP sa gagawing review sa kanilang prangkisa. Ayon kay Attorney Cynthia Alabanza, ang tanging hiling ng kumpanya ay magiging patas ang gagawing investigasyon sa kanila at mabigyan ng sapat na pagkakataon na makapagpaliwanag.
Kasi yung review is a healthy part of any system, no? So, hindi naman pwedeng forever kang tama, hindi ka natitingnan. Kasi maganda rin yun, no? Pag na-review ka, titingnan mo kung saan ka pwedeng mag-improve. Yung kagalingan mo, pwedeng i-bolster o patibayin. So, maganda ang review. Pero again, no, ang aming parating hinihiling is kung may review man or investigasyon or pagsisiyasat, sana patas at bigyan kami ng
Governor Art Defensor Jr., Governor Rahman Nava ng Guimaras at Iloilo City Mayor Jerry Treñas na matumbok kung sino ang may kasalanan sa nangyaring brownout dahil napakatindi ang epekto nito sa kabuhayan ng mga residente sa Western Visayas at nagbabalak ang mga ito maghain ng class suit upang mag-8. Raymond Advance, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.